Mga kabukid, meron tayong parating na dalawang bangka. Madami nang naghihintay sa kanila. Kanina pa to, mga from San Miguel, Bulacan yung iba. Halos pala San Miguel pala lahat to. <laughs> Magkakaibang barangay lang mga kabukid. Ito, dalawang ano, dalawang bangka, magkapatid mga kabukid. Eh, si Kuya Joey, saka si Kuya Benji. Eh, si Henry, magkapatid yan. Saka kapatid nila to si Kuya Joey. Tapos kasama si ano, Kuya Ogie mga kabukid. Ayun. Babaw na yung tubig. Ito, nakakababa na tayo dito. Dati hindi naman tayo nakakababa dito. Marami ba kayong huli, Kuya? Maraming ano, nag ah, merong huli. Maraming naghihintay sa taas kanina pa. Uy, ano ba yan? <laughs> Nagulat ako. <laughs> Init siya ni Johnny Delgado. Nagulat naman ako dyan sa maniking na yan ah. Ah, nagulat ako kanina sa maniking na yan. Kala ko ano yung kamay na yan. Maniking pala. <laughs> Natakot pa ako ya. <laughs> Alam, may nakuha kayong kamay, maniking pala. Ayan, may huli kayo. Sila Lolo Boy, kanina wala. Wala man yata isang kilo yung huli nila kanina. Ay, talian ng ano nyo, ano. Talian ng bangka, mga kabukid, para hindi lumayo. Ayan, may, may marami na naghihintay doon sa taas. Ay, maraming huling ano, bulig. Bulig, tsaka ano. Common, roho. Ikaw, Kuya Benji, marami kang huli. Kuya Joey.
Kaya lang, oo.
Ay, ano. Meron na din, no. Ayun, oh. Dami na din, mag-aagawan sa taas yan. Madaming tao doon. Taga San Miguel lahat, kaya lang iba-ibang ano, iba-ibang barangay. Swerte na kayo. Sila Lolo Boy kanina wala sa kasi Tokayo. Nangangkong lang sila diyan, ayun oh. <laughs> Nangangkong lang sila doon. Pero bukas babawi sila. Lakas yung agos ah, natatangay ka. May common no. Saan kayo nakarating? Malayo. Buti nagkasabay kayong pauwi ano. Babaw na lang dito. Dati malalim yan. Dito kami lumulusot noon. Umatras kami. Sobrang <laughs> sobrang taas. Andun yung tubig oh. Baka magayad yung ulo namin. Atras kami ni Kuya Benji, Kuya Joey. Ano? Ang dami na rin pala yan ah. Pagka lumalalim yung tubig, doon malalaki yung mga nahuhuli nila.
Wala na kang balik na ng patay.
Ah, meron pa bang bulig sa ilalim?
Wala na, patay na rin.
May kangkong pa oh.
Vitamin C.
Kanina si Tokayo doon. Doon na ngayon. Doon sa nang nangkongkong.
Vitamin
Henry, madami pa ba yan? May bubulig pa ba kayo sa ilalim? Meron pang bulig sa ilalim? Ah, meron pa. O, iakit na natin to. Marami nang nag-ano dito na naghihintay. Ay, ay, ayan na sila oh. <laughs> Ah, masaya pa nga nagkakanta pa si Kuya Ogie ah. Dami nag-aantay dito, punong-puno. Kung hindi pa ka nainip yung iba. Naku, madami na, punong-puno na yung tao dyan. Nainip yung iba, um, nag-aalisan na.
Matambay, umuwi na?
Oh, umuwi na sila, wala silang nahuli.
Oh shit.
Ganun talaga. Ito, oh, mag-aagawan na to.
Sige ka pa. Na.
Ayan.
Ay, yan po, oh, yan. Ano na lang.
Bulig. Bulig ni Kuya Di, Di, Johnny Delgado. Hello, ma'am. Oh. Yan na lang yung nahuhuli nila ngayon. At least meron.
Hindi, may lakpan niya. Hindi.
Meron pa na iwan.
Ito, ito, para magkano. O, sige.
Kuya, hawak-hawak niyo na po yan. Mukhang kukunin niyo na lahat.
Sige.
Papakyawin na daw.
Mapapakyawin na. Oy!
Sana nga yung malalaki na yun eh.
Um, taga saan po kayo, kuya?
Kasi dati kami bumili dito, yung marami kami binili.
Ah, taga San Miguel din. Ayun, natatandaan ko na, uh, at madam, yung may anak na pulis. Oo, oh, yun, sabi ko na. Mukhang natatandaan ko si madam eh.
Ito pa.
Ere, ere. Ilang kilo kaya, ere?
Yan, po.
Ito.
Kukunin na lahat ni kuya, mga kabukid.
Halika lang. Ano ba? Ano ba? Ano ba?
Mga ilang lahat daw yan.
Asan ba yung...
Ayan pa, meron pa pala.
Ay, baka may
Hindi, meron
Parating pa.
malaki pa doon, Daddy.
pa. Nasa eh. Ay, yung kaya ka, mga
Meron pa si Henry.
May dala, Daddy.
four hundred.
Dada.
Ah, bababa mo na.
Busin muna, busin muna.
May dala po kaya dyan?
Wala na rin kung buligyaw.
Tatabi mo na siya. Wala na yan, wala na. Ay, common oh. Madami palang common. Oh. Common. Nagagawa na sa common, mga kabukid. Yan yung masarap na isda.
Kayo, ano yung sa inyo?
Common. Karpa yata sa Tagalog.
Kuya, meron na lang ako. Sandali lang po.
Oh, yan, common. Ayan, pinaghalo-halo na ni Kuya. Ayan, kunin mo na yan, Kuya.
fifty na lang. Ah, fifty.
Pang-birthday mo bukas. Pang-birthday.
Magkano po ang kilo ng talapia?
Hindi, salamat.
Ayan, sulit pala yun. Sulit na yung ano mo, Kuya.
Eh, tignan muna natin, tinaro muna natin, no?
Sulit na po yung pagpunta niya. Ayan, madami na kayo nakuha, oh.
Hindi natin, hindi na kaano.
Common.
Kailan nakaano yan? Nakatinor. Oo.
Common, si Kuya, bulig.
Para makita natin kung hindi natin ma-press pag nakaano. Pag samasamahin nyo, pag samasamahin nyo, pagkatapos pre-pressuan ko na lang nun.
Bulig yung kay Kuya, mga kabukid, oh.
Ito masarap, Pegasus.
Pegasus, oh.
Oo. Magkano kilo niya?
Masarap yan, Pegasus.
Eh, sama, kasama dyan.
Yan, common. Mga common kay Kuya.
Yan, Pegasus yan. Pambihirang lakas yan.
Uh, <laughs> sulit yung pagpunta mo, Kuya. May, may pampulutan pala nila bukas yun. May birthday yan.
Dali, hintayin na muna natin yung... May mga bayad na yan yung iba eh.
Yung bulig, oh.
Hintayin muna natin yung... Yan muna yan, wait muna to.
Nako.
Parang napopotnata pa.
Hindi, meron makakakuha po kayo.
Ah, mer meron pa po sa ilalim.
Marami po yung isa.
Mer oh, meron pa pong ano.
O kayo, anong ano nyo? Ang bulig sa inyo. Hindi kayo kukuha ng ganito.
Si sir, marami rin sa kanya. Sulit na. Pinaghalo-halo mo na, sir.
O, sa, ibusin niyo tilapia ng mapresyon ko. Sige, fifty diretso na lang yan. fifty kilo ha, hindi lang yan. Ito masarap. Diretso fifty, kunin nyo na lahat yan. Ito. Yan, diretso fifty na lang rin yan. Nanay, ito, tatay. Malalaki at saka maliliit. Ito masarap pinangat. O, kunin nyo lahat yan. Tilapia. Sige, plus niyo para makilo.
Suso.
O.
Tilapia.
Kumuha ka na rin tilapia.
Tilapia, kinuha nila.
Ay, tamo.
fifty, diretso. fifty kilo, mga kabukid. Ah. Pwede na. Tira, tilapiyang wild. Taga San Miguel din sila, kuya, mga kabukid. Lagi yan. Lahat dito mga customer, halos taga San Miguel, Bulacan. Ni, iniwan niyo pa, kuya.
Hindi ah, ere, lagay mo na yan.
Sige. Ah, si kuya. Oo. Oh.
Sama-sama kayo.
Hindi, magkay... Ah, sama-sama pala sila.
Sige, titimbangin ko lahat yan. Diretso fifty yan.
Bukod na lang, bukod lang ng plastic.
Ilang bandalag mo kano?
Ayan pala yung ano. May dalag pa dito.
Sige, buwan kayo.
Ayun o. Ay, madami pa palang dalag to.
Dali.
Malalaki pala
Yung malaki.
Ah, malalaki.
to.
Hindi, may, meron pong mayari.
Ay, dalag.
Dali.
Malalaki pala to, mga kabukid, oh.
Ayun, limang kilo. Nagbayad na rin. Hati na lang kayo.
Ah, may mga, may mga ano na,
Wala na kanina eh.
Ayun, siya yung
may mga down na yung iba.
Isa lang, mal- dalawang malaki.
Oh, kaya six hundred lang rin kayo.
May mga down na pala yung iba. Ay, ano ba yan?
May, may mga bayad na ito.
<laughs> Hindi, ano yan. Plastic lang yan.
Lihing lang, lihing.
Oy, ang lalaki, oh.
Bulgarin. Lihing. Kambing.
Bayad na pala yan.
Ate kang bulig, oy. Bulig. Oh, sandali. Kunin mo malaki.
Binayaran na pala. May nag-down na pala kanina. O nga pala kay Kuya Johnny, mga order niya.
Ikaw, nati sila. Dali.
Nagbayad na. Wala pa yung isda. May bayad na, mga kabukid.
Saan ko lang yung bigay?
Naraya ka no?
Padating, kuya.
Ha?
Ano takatong ito na kaya sila? Halo mo na.
Hindi, ate na lang kayo. Dalawa kayong nagtaon eh.
Wala pa. Ayun, yung nakuha ni Bossing, o, tilapia.
Ba't tinuloy mo ngayon? Dali lang po.
Ako ang kilo.
Unahin ko yung nagtaon na pera kaninang madaling araw pa.
Sino ba yung nag-down kanina, kuya?
Si para
Ay, kayo po, sir. Taga saan po kayo, sir?
Diyan din sa Kabayan Candaba.
Oo, oh, oh, may down pala si sir. Oo.
six hundred din at ang kanina.
Madaling araw pa pala, nag-down na si sir, mga kabukid.
Pamparing kayo.
Salamat.
O, ayan. Eh, kaya ka lang din yan po, ano to kanina eh. Bawang party na eh.
Party yun pala eh. Si, si sir, nag-down din po kayo, sir.
Oh, four hundred eh.
Oy, kanina. Taga saan po kayo, sir?
Mata mo po, Arayat.
Ay, sa Arayat, medyo malayo pa, sir. Oo, oh, maaga pa lang. Nandito na pala sila. Nag-down na.
Day.
Ang lalaki yan.
Kaya pa, para four hundred ha.
Nahuli na yan ah. Kuya Benji, Kuya Joey.
Oo, talagang hinuhuli namin yan.
Ay, si Kuya Benji pala to.
Nang ulit bagya.
Kala, <laughs> magkapatid kasi, ma nalilito ako sa kanila.
Alam mo ulit bagya ka na yan.
Ang lalaki. Swerte kayo ngayon. Sila Lolo Boy, walang huli. Kaya pala maganda ang ngiti ni Kuya Ogie ah. <laughs>
Kaya bang bulik?
Kaya lang may nakadown na pala sila. From mata mo, Araya, tama ba sir? Oo.
Bigyan mo naman yan.
May down na siya. Nag, nagbigay na kanina madaling araw.
Eh kami po bu.
Saka si Kuya, si Kuya, taga dito lang, bayan ng Candaba.
four ninety-five.
Yun nga po masarap.
Okay ka natin.
Kakasublihan pa. Oh, yun. Bigay mo sa kanya yan.
Kanino? Hindi, yung tilapia.
Ay, parang yung guy.
Wala na pong padating.
Magkano lang kayo dito?
Pare, tara na. Oh.
Ah, may sobra pa. <laughs> Nag, ano pa?
five hundred yan.
Ano yung ngadong ito, abe mo na ya.
five hundred lang, kulang six hundred.
Leo.
Ngadong ito rin ya.
Ito, masosolve yung four hundred.
Ayun, four hundred, ayun, four hundred to.
Tama dalawang ito.
Nag-refund dito sa kabila, si, <laughs> si Didi.
Oh, ayun.
Pati pala ka.
Nagkulangan ng isda. Kuya, ano kayo? Nakahuli kayo?
Wala, susulang.
Suso. Oh, suso na lang nahuli nila, mga kabukid.
Ayan, tingnan dagdag.
Pahirap pa na.
Ang wini, sexy ini itong. Sa puti ah.
Four.
Dito, kapag ka hindi ka marunong humawak dyan, matitibo ka.
Oh, ayan.
Amerikano ah.
Diba, dagdag mo na ito meto.
Hoy!
Okay, dagdag mo lang daw to.
Oh, sandali.
Meto mo na ito, meron.
Wala, nasa tayo ngayon. Oh, dali mo na rin eh.
Sagad-sagad ngayon. Lagay mo, lagay mo, Kuya Ogie. Dagdag daw, dagdag.
Palakami lang natin ah.
Oo, masarap yung dagdag. Grabe.
Oo, oh, yun. Yun, masarap doon, dagdag.
Walang ano. Yung
O, alagang magkano yan, sir?
four hundred po.
four hundred. Kanina kay sir, ano ba yun, nag-refund pang one hundred.
six hundred yun.
six hundred, five hundred lang yung isda, ano?
six hundred, five hundred na ako ah. Ay, ayusin nyo.
Oo.
Kuya, mag-iiwan din ako ng bayad bukas ko babalikan. Yung malaki.
Ay, oh, si ate, mag-iiwan din ng bayad mo.
Gusto ko kasi malaki.
Oo. <laughs> Ah, tama po, kailangan mag-iwan kayo para yung sila, sir.
Oh, three fifty to, kanina.
Ayun, umuwi na.
Kanina yan.
Ay, sir, salamat ah, salamat po. Ayan, uwi na sila. From Arayat pa sila, mga kabukid. Oh. Na medyo malayo din dito yon. Malayo lang ng konti. Ah, si, si madam, mag-iwan ka na madam para bukas po. Meron ka na.
Balikan ko.
Oh, malalaki na yun sa'yo.
Gusto ko malaki. Ayaw mo ng malaki.
Mamaya lang po meron.
<laughs> Mamaya, mamaya, meron pa nga pala.
Oh, five eighty.
Mamayang hapon po.
five eighty.
O yan.
Dati magkano?
Yung mga tilapia naman niya, mga kabukid.
Pwede.